Dati, hugis paa talaga yan. Ngayon, di na masyado, di na masyado.
Ay, ang bato na yan.
Kasi parang sa tagal ng panahon, nagbabago rin siya.
Ah. Ngayon, at parang nabawasan na yan.
Parang nung lumaki yung bato, umiba na yung ano niya, yung pagkahugis.
Yung hugis.
Oo. Kasi dito talaga, ang laki na pinagbago dito lang.
Parang,
Yan dati, wala yan eh.
alin? Ito?
Ang yan dati, yung man-made lang na yan eh, yung pinto. Ito, wala yan na, wala yan oh.
Saan galing yung bato na yan?
Parang lumaki lang siya dyan.
Oh? Ibig sabihin, parang buhay na bato yan.
Buhay, buhay talaga to. Ito, wala to dati.
Alin?
Ito, wala yan.
Ito?
Saka yun oh, yung nakausling mababang yan, wala yan. Dati, wala yan.
Ah.
Kasi kita mo yan oh, ginawa yan.
Pero yan, man-made yan, di ba?
Oo, man-made yan, ginawa.
Man-made yan.
Kasi nalagyan ng pinto.
Oo.
Tapos yan lang ang nakaharang dyan. Yan, wala yan.
Ah, parang kusang tumubo yan dyan.
Oo. Oo. Kaya ako dito ako lumaki, ha.
Ayun.
Monitor ko lahat yun. Ito, wala rin to. Wala yan. Kasi dito ka nakatayo, dati dyan. Kitang-kita mo yung kuweba na yan.
Ano yung kuweba na yan? Maano ba yan?
Kuweba talaga yan, ano yan.
Malayo yung tagos?
Oo, kasi yung dinaanan ng tubo na yan, tagos ka doon sa pinto, doon.
Ano ba yung tubo na yan, kuya? Para sa...
Nawasa dati.
Ah, yan yung galing dito sa dam.
Sa dam. Yung sa dam yan. Kasi ito yung kauna-unahang dam.
Pero yung kuweba na yan, man-made yan.
Hindi, hindi.
Ah, dyan talaga yan. Ay, yung nandun na yung una doon na
Yun, man-made yun.
man-made yun.
Tagos yun sa dam. Kasi daan ng tubo.
Tapos mayroon ditong papasok pa ganun.
O yun ang ano.
Ito daw yung...
Oo. May pasok sa loob.
Ganda yan sa loob.
Yun yung ano, yun yung kalikasan yung sa loob.
Ayan.
1908. Oh, ito.
Eh, bakit sinarado na yan?
Oh, eh, nilagyan ng ano, yung mayroong nagtira dyan. Pero ayusin namin yan.
Ah, parang ginawang ano, tirahan.
Ayusin namin. Ngayon, ayusin namin. Naka-budget na yan ngayon, naka-ano na yan.
Oo, para ano yan, dagdag tourist spot yan pag nabuksan.
Kasama to. Oo. Ayusin to. Siguro paglampas man na araw.
Ano yan, yung sa ilalim niyan, ano rin yan? Tunnel din yan?
Oh, yan yung papasok doon. Kaya nga may tulay.
Ayan, tunnel yan.
No, kasi yan, kalikasan talaga yan. Yan talaga yung ano talaga.
Ah, so pag ano, pag tag-ulan may tubig yan lumalabas. Wala naman.
Pag umapaw yung dam, yan, oh, palabas yung tubig yan.
Ah, diyan maano. Hmm.
Oh. Kasi yung may pinto doon, pag inaabot ng tubig yun, dito lumalabas, dito at saka doon. Yung pinto doon, yan.
Oo.
Yan yung labasan ng tubig yan.
Ano pala yan, oh.
Kaya kung pinasok mo yan, doon nalabas mo rin sa dam.
Doon, yung tunnel doon.
Oo. Pinto, oo. Ang dam na to, ito yung kauna-unahang dam dito sa Pilipinas.
Oo nga. Panahon pa to ng Kastila, ganun.
Silang Amerikano.
Amerikano.
Kasi ginawa yan 1904.
Ah, 1904.
Oo.
Hindi yung 1908 doon.
Yung,
Tunnel lang yon.
oo, ginawa yung
Yung tunnel, 1908.
dam 1904 umpisa.
Oo.
Natapos sa 1909, kasama yung pasok yung 1908 nang ginawa yung pinto.
Ah, okay. So,
1909 na natapos. Nag-operate siya mula 1909 hanggang 1968.
1909 to 1968 siya nag-operate.
Oo, tapos nung 1968, ginawa yung ano, nag-operate naman yung dam sa Angat.
Angat. Ah, kaya sinarado na to.
Yan. Oh, wala, kaya nawala na siya. Hindi na kaya.
Ah, yun pala.
Winasak na pati doon ng ano,
Ito, hindi na gumana.
hindi na.
Pero,
Gumagana pa naman siya, pero hindi na siya nakakasuporta talaga sa Manila. Kasi dumadami na rin yung mga tao.
may mga igat siguro dyan, no?
Ay, madami.
Dito.
Wala pang nagpapano, marami sila dyan mga truck, yung mga, yung ano, yung bubo.
Ah, may nanghuhuli dyan?
Oh, araw-araw meron.
Ibig sabihin may nagbebenta dito.
Meron.
Saan banda? Meron kaya ngayon?
Wala pa siya, hindi pa siya nagpandaw.
Ah, sayang.
Meron yun. Kadalasan, mga ganito lang talaga. Yung mga kasarapan lang.
Kaya nga. Sarap pa naman nun.
Oo. Sarap talaga. Ay, makabili ka, 400 lang, 500.
Per kilo?
Hindi, ano na yun, parang tansyahan lang.
Ah, yung isang, ano, yung isang piraso.
Oo. Tansyahan lang.
Pero lagpas na isang kilo siguro yun.
Ay, oo. Lampas.
Ngayon, walang mabibilhan ngayon, no?
Kasi ang kilo ng palos dito, 500 talaga.
Pero masarap naman yun.
Ay, oo. Wala pa eh, wala pa yung ano dyan. Marami siyang ano dyan eh, nakatagong mga bubo eh.
Diyan lang sa ilalim.
Oo, yan. Diyan, meron yan dyan. Dito. Doon. Pero madalas sila makuhuli dyan eh. Kasi malalim dyan, saka mabato. Dito, nakakahuli rin siya dito.
Ito, mukhang malalim dito eh.
Yan. Lampas tao yan.
Yan, oh.
Yan, bagsakan na yan.
No? Hindi mo makita yung ano eh.
Doon lang sa baba, may baba.
Ayan, oh. Hindi mo makita yung pinakailalim niya eh.
Okay lang po tayo.
Una nakapunta ako dito, year 2001. Halos wala pang pumupunta dito eh.
Oo.
Ano pa to, hindi pa sementado.
Nung araw, akala mo kung alam mo lang, nakakatakot dito.
Oh, gabi pa naman kami pumunta kasi piyesta dito.
Yung railings dito, hindi ganito. Dalawang tubo lang.
Oh, parang ano, oo nga, parang ganun. Namesta kami dito.
Tapos,
May kakilala kasi kami diyan dati. Hindi ko alam kung nandyan pa siya.
pangalan?
Rebecca.
Rebecca? Mm.
Katrabaho ko diyan.
Mm.
Kaya pumunta kami.
Tapos may sementeryo ng Hapon dyan dati, may libing ng Hapon.
Saan?
Yun ang kinakatakutan namin <laughs> dati.
Saan yung sementeryo, kuya?
Na may dulo ng tulay.
Doon?
Mm.
Sa unahan?
Oo.
Ah, may sementeryo pala doon.
Oo, may tatlong nicho dyan eh. Yung libing ng Hapon.
Oh? 200 per ganyan table.
<laughs>
Na hanggang ngayon nandun pa?
Wala na.
Ah, 200 per table pala.
Wala na. <laughs> Takbuhan kami pag maaga hapon na malasing ko.
Ito malalim. Ah?
Kasi madili, ano.